Doctor Vitto, pag-usapan po natin yung mga karaniwang pagkakamali pagdating sa pagtaas ng ating cholesterol. Number one, hindi naman po kayo nagpapatest dahil ang ibig sabihin nito, wala naman kayong nararamdamang sintomas. So number one yan. Pangalawa, hindi nyo naman alam yung range value sa clinical value. For example, nag-request ang doktor ng laboratory, nakita nyo walang pula, walang arrow, hindi na po kayo nagpakonsulta. Or nakita nyo naman po, ang ginawa nyo na lang is nag-shift na lamang po kayo sa herbal. Hindi na po kayo nagpa-consult. So yan ang nagiging pangalawang problema natin. Pangatlo kapatid ay nanghihinayang po kayo sa value ng isang consultation dahil gagastos pa kayo, pwede naman po mag-herbal lamang nang hindi natin alam na nasa, nasa critical level na pala tayo ng pagtaas ng cholesterol. So pang-apat, hindi naman kayo nag-e-exercise. Sabi nyo, diet lang ginagawa kasi namin kasi nandun lang naman po nakukuha ang pagtaas ng cholesterol. So, ugaliin nyo po at least mga forty minutes per day, mag-walking kayo, mag-cycling kayo, or mag-swimming kayo. Panglima kapatid is napapansin nyo po na hindi na po kayo tumatayo. Puro upo na lamang ang ginagawa nyo hanggang sa kayo po ay sedentary na po ang inyong lifestyle na pwede maging link po sa pagkakasakit kagaya ng obesity, diabetes at pagtaas po ng blood pressure. Sunod kapatid is hindi naman kayo umiwas sa paninigarilyo. So ito po ay nakakababa po ng ating good cholesterol na ito po ay nagli-link sa pagtaas ng masamang cholesterol sa ating katawan. At napapansin po ng iba as nagpapataba na lang po sila. Hindi po nila pinapansin yung pagtaba po nila na maaari po kapatid na magdulot po ng iba't ibang karamdaman, pagtaas ng blood pressure, obesity, diabetes. Iba naman po mga pagkakamali is kumakain po tayo ng mga saturated fats, kagaya po ng mga pagkain po ng taba ng mga baka, taba po ng baboy, yung pong mga nakakain po nating mga, uh, ibig sabihin po nito, uh, yung mga cheese, yogurts, o yung mga processed po na pagkain. Sunod, alam niyo po ba yung trans fat? Yung trans fat po kasi is mga hindi magandang uh, oil na taba na nakukuha sa mga dough, donuts na sobrang processed, sa mga crackers po na hindi nyo naman alam kung saan po ito ginawa at hindi nyo naman po binasa yung label po nito. At sunod po kapatid is nakakalimutan nyo pong palitan ng magandang fat, yung mga polyunsaturated fats ang inyong diet, kagaya ng pagkain po ng salmon, avocado, at paggamit po ng mga healthy oils kagaya po ng canola, sunflower oil, at yung olive oil.
At kapatid, sunod na pagkakamali is hindi kayo mahilig kumain po ng mga oatmeals, ng mga brands at ng mga walnuts na nakakatulong po sa inyo, na pwede nyo po maging source po ng inyong diet. At pangsunod, kapatid, kapag kayo umiinom ng alcohol, kada karaniwan po, talagang po ang mga Pinoy ay mahilig po mamulutan. At ang ibig sabihin sa pulutan po, pagkain po ng taba, dahil daw po iniiwasan po nilang malasing agad na makarami po ng tagay. At last kapatid, ini-ignore nyo po ang mga conditions na meron kayo. So alam nyo naman pong meron kayong hypertension, meron kayong diabetes, meron kayong obesity, meron kayong mga liver and kidney problem, at hypothyroidism. Ito po yung mga condition po na mga common mistakes natin na ini-ignore natin na al- nating alam naman na talagang nagko-contribute sa pagtaas ng ating masamang cholesterol. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.